So good morning ulit mga ka-farmers. So welcome po ulit dito sa ating channel. So andito po ulit tayo mga ka-farmers, no, sa aking ampalayahan. So bali harvest na ulit. So pangwalong harvest nga ngayon. So bali isang araw lang na pagitan, no. Dahil araw po ngayon ng Martes. So nung harvest ko na pang pito ay nung araw ng Linggo. Yan, Lunes. Yan, isang araw lang nga. So marami-rami pa rin mga farmers yung kanyang bunga na malalaki. Ayan. So bali ngayong Martes, tapos yung harvest ko susunod ay Biyernes na naman. So bali dalawang araw na po yung pagitan nun. So doon ulit ako makakapitas ng marami-rami. So dahil sa ngayon, isang araw lang po yung pagitan niya. Kaya medyo so pakunti-kunti lang. So okay lang yun kasi mga farmers, no. Tagi isang araw yung pitas sa ampalaya. Para iwas na rin po oversize. Ayun, no, ito na oversize na nga yan, no. Isang araw lang yung pagitan, ganyan na po yung kalaki yung kanyang bunga. So same din po mga farmers, no, may pitas din po ako sa sitaw. Ayan po yung aking sitaw. So sa may nag-comment, nagtanong patungkol din po sa pag-aabono, kung ilang araw nga po daw yung pagitan. So yun ang sinasabi ko lagi na every 4 days ako mag-apply po ng abono dito sa aking ampalaya. Na yung abonong gamit ko ay yung triple 14. Tapos <coughs> excuse me. Inaluan ko po ng kakaunti lang pong urea sa triple 14, no. So yung mixing ko dito, <coughs> excuse me, ay bali ano na po, <coughs> tatlong lata na po ng triple 14 sa <coughs> 16 liters na tubig. Tapos ay kalahating lata po ng urea. At yung applications po sa kanyang puno mga ka-farmers ay tigda dalawang lata lang po. Drench po yan, drench. Bali natunaw na po yan na abono. So tagdi dalawa lang.
Yan po yung abono na ina-apply ko dito, no. Yan. So medyo ano na siya mga farmers, no, bumaba na po yung kanyang atip. Medyo bumaba. Dahil yung tangkad po nito nung sa poste niya, yung tali niya ay 6 feet lang po. So karamihan kasi sa iba ay 7 feet. Yung sa akin, ginawa ko kasing 6 feet dahil dito po sa lugar namin ay maulan na po at hindi po maiiwasan na magkakaroon ng bagyo. So kaya sinadya ko po na medyo mababa yung kanyang atip. Ayan. Kaya pag tiningnan o pagpapasok pa ako dito, halos yuko na po ako. So hindi naman po mahirap mga farmers mag-spray dito sa akin dahil yung gamit kong sprayer ay yung chargeable. Pero pag ganito po kababa, tapos yung sprayer na gagamitin natin ay yung mano-mano o yung dibumba, talagang sasayad po yung ampalaya o yung sprayer kapag binubomba natin. Kasi umaangat pa kasi yung mga farmers eh, tuwing ibubomba natin. Pero kapag chargeable po na sprayer yung gagamitin o yung power sprayer, madali lang po yun kahit mababa po yung atip ng ating ampalaya, no. So hindi po yun sasayad. So pwede ko pa naman ito mga farmers tukodin. Ayan yung tali niya po sa gitna. Ito. Ayan dito. Lalagay po ko ng poste. Another poste dyan para medyo umangat po siya. Pero hindi ko pa siya ginawa. Hinayaan ko lang muna kasi okay pa naman din mga ka-farmers eh. Hindi pa naman talaga siya masyadong mababa. Ayan yung mapapansin natin, no? Marami siyang maliliit na bunga. Ayan, sunod-sunod na po yan. Ayan. Ayan po. Ayan, maganda po siya mga farmers. So ayan, may mga nagtatanong kung patungkol po sa foliar. So i-reveal ko po mamaya mga ka-farmers yung foliar na isang foliar na ginamit ko po dito na talagang napaka-epektibo. So sa ilang beses ko pala siyang gamitin, talagang maganda siya. Ano. Ay, kaya halos sa isang araw yung pagitan, so nakakapagpitas kagad ako dito. So mabilis pong lumubo yung kanyang bunga. Yan, at hindi tayo dito pinapasok ng mga ano, yung ano nga tawag nun? Fruit fly. Yan, di ba? Yung nakikita natin na nagyeyelo po yung bunga ng ating ampalaya. So kadahilan nan po yan ng fruit fly. So yan kasi yung foliar na ginagamit ko mga farmers, so maganda po siya. So Parang conditioner po siya sa ating mga gulay. So bali i-reveal ko siya mamaya. Ayan, maraming salamat po kay Sir Police Farmer na nagrekomenda po sa akin ng foliar na yan. So maganda po siyang gamitin, no. So <clears throat> nagtry din ako. So okay siya, maganda talaga. So nakikita ko yung epekto niya po mga ka-farmers kaysa sa dati na kaysa sa ibang foliar na gamit ko, no. So gumagamit pa rin naman ako mga farmers ng ibang foliar. Ano, so tulad po ng <coughs> calcium po yan ng Yara dahil siyempre kailangan din po ng ating pananim sa mga, ng iba't ibang nutrients, di ba? So yan lang po mga ka-farmers at bali i-update ko na lang po ulit kayo mamaya kung gaano po karami yung pangwalong harvest ko po dito. Ayan mga ka-farmers, bali kakatapos ko lang mag-harvest po ng aking ampalaya. So ayan, ganito po karami yung napitas ko. So bali sa pang walong harvest. Ayan. So estimate ko po dito mga ka-farmers, hindi po siya bababa ng 80 kilos. Ayan, yan po yung kanyang class B. So mamaya lang pa namin ito ibabandel. Tapos kasi nag-harvest pa kayo doon mga farmers ng sitaw. So mga ilang plot pa kasi yung pinipitasan doon ng kasama ko. So yun mga ka-farmers, ngayon ipapakita ko po sa inyo yung isang foliar na ginagamit ko po. Ayan. Ito po mga ka-farmers, yung si Growers Bit 1000 plus inorganic foliar fertilizer. So ito po mga ka-farmers, bali kay Sir Police Farmer ako niya nag-order itong Growers Bit 1000. So kung gusto niyo po mga ka-farmers matry, pwede niyo lang po i-contact si Sir Police Farmer. Yan po yung kanyang FB page at saka meron din po siyang YouTube channel. So i-contact nyo lang po siya kung gusto nyo po itong may try. So napaka-epektibo po mga ka-farmers itong Growers Bet 1000 plus na pang spray po sa ating mga gulay. At kahit anong klase pong gulay mga farmers, no. At pwede nating i-spray din ito. Pwede rin natin ito mga farmers i-spray sa palay. So kahit ano, wala po siyang pinipiling edad, kahit bata pa po mga farmers, pwede natin siyang gamitin na. So pwede siyang i-drench, isabay natin sa abono, pwede po din natin i-spray. Pero kapag i-spray po natin mga farmers, solo lang po natin siya. Huwag natin siyang ihahaluan ng insecticide or fungicide. So solong foliar lang po, solong Growers Bit 1000 plus lang po mga farmers, no. Kapag di-drench po naman natin, so pwede na natin siyang i-mix po sa abono. Yun po. So matipid din po siyang gamitin sa 16 liters po na tubig o isang knapsack na sprayer ay isang lata lang po ng sardinas na maliit. So ganun din po sa pag-drench. So pero kung gusto natin mga farmers na ano, halimbawa medyo may edad na po yung ating talong or ampalaya, so pwede na po natin siyang gawin na dalawang lata o isang lata at kalahati. So ayan mga farmers, na ilang beses ko pa lang po dito siya na try, na-drench ko po siya at na spray din. So napatunayan ko na po siya kagad mga farmers na maganda po talaga siyang klaseng foliar. And maraming salamat po kay Sir Police Farmer. So yun po mga ka-farmers, bali lalabas po muna kami dahil mag-aalmusal. So pagbalik namin ay itutuloy po namin yung pag-harvest ng sitaw. So bali magdadala lang kami ng dalawang bundle palabas, rekta na po karga sa tricycle. So para mamaya konti na lang pong hakutin namin. So kasi malayo pa mga ka-farmers ang hakutan ng gulay ko. So andun pa yung daanan, ayan. Tapos andun pa yung kalsada sa kabila. So malayo talaga. At meron po akong selection ulit po dito sa aking talungan. So kaunti lang. So bali update ko na lang po ulit kayo mamaya mga ka-farmers kung mga ilang kilo po ba lahat ang napitas ko dito sa aking ampalaya sa pangwalong harvest. And maraming salamat ulit. So abangan nyo na lang ulit po mamaya. So ito na po mga ka-farmers yung update sa aking ampalaya, sa aking pagbabandle, no. So bali may nahakot na po kanina kami doon na dalawang bundle doon sa tricycle. Bali ano po yun, 30 kilos. So yung dito ay apat, so 60. So nasa 90 kilos po mga ka-farmers yung class A niya, yung pinaka good. So bali tama po yung tansya ko kanina, sabi ko mahigit, hindi po bababa ng 80 kilos. So ito po yung kanyang class B na nagtitimbang po yan ng 8 kilos. So yung total po ngayon ng pitas sa pangwalong pitas sa ampalaya ay 98 kilos. So 2 kilo na lang sana mga farmers, no? Makaka 100 kilos na sana ako. So ito po yung sitaw. So tuloy pa rin po yung harvest doon ng kasama ko. So nasa mahigit 40 kilos na po yan siguro lahat. And bali itatali, kaklasify pa namin yan tsaka itatali. Tapos ito po yung mga farmers yung na-harvest ko sa talong, ayan. Bali 4 na kilo at kalahati. So selection pa lang yan dahil si Banatiking ay halos wala pa siyang bunga. So yung okra ko, ayan, yung okra ko mga farmers ay nasa 2, 4, 6, 8. Nasa 8 balot po yan. Bali 800 pieces po yan lahat. So tag 100 po kasi bawat isang balot. So yan po lahat ng napitas namin ngayon mga ka-farmers. Siguro iwan ko lang doon sa pipino mamaya kung meron pa ba akong makuha. Kasi ito yung kahapon na ito napitas, so mga oversize na. So mga magulang na nga po yan yung iba na yan. So minapakain ko yan sa mga manok. Ayan, kinakain nila yung mga farmers. So yan, yung pipino. So bali hanggang dito na lang po. Ayan, maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusuporta po dito sa aking channel. God bless po sa lahat at saka happy farming.